Tayo, nag-aabang kayo. So sa inyong mga tahanan, okay pa, maganda, maganda. Sasalita muna ako. Tatawag ako, lima ho, bibigay ng Frontrow. O, natanggal ang puno. Okay, di bale? Tatawag tayo. Nagte-trending na, nagba-viral na yung sa Shopee. Salamat, Shopee. Huwag niyo naman lokohin yung mga mahal niyo sa buhay. Frontrow naman, pati Frontrow. Ay, may bago kaming game dito. TikTok. TikTok. Bawat minuto, panalo. Magtatanong ako sa iyo, five thousand, ten thousand, ten, ten, thirty thousand. O, bawat minuto, tanong, one plus one, one plus one, two, bang! Bigyan natin five thousand yan. So, abangan nyo po yan para malibang kayo. Mm-hmm. Ang title nun ay TikTok. TikTok. sixty seconds lang ho. Pwede ka manalo ng fifty thousand cash. Ayaw sumagot. Hello? Ayaw sumagot. Sayang. Mga tiga na to, Bantayan Island, Cebu. Si Dansky Despi. Ay, nako, sayang. Dansky. Meron ka kagad sana ng ten thousand. Di ba? Ang dami nagaga. Ang dami talaga nagte-text si Jano. Talaga niya si Jano, hindi na nagbago. Busy talaga. <laughs> Nasa dyaryo bukas yan. Sabi ko, pasundo kita. Oo daw, hindi naman dumating. Ay, nako. Sana si Ogie na lang ginas natin, kaya hindi naman siya pwede. Sigurado, hindi ano yun.
Hello.
Hello, magandang hapon.
Magandang hapon po, Kuya Wil.
Aba, alam na alam ka agad ah. Ano pangalan nyo?
Si Luis. Si Luisa Maris Pagala po.
Luisa?
Opo.
Lalaki ka? Hello? Hello, Luis, Luisa?
Hello po. Hello po.
Ah, ikaw si Luisa Pagala.
Opo.
Taga saan ka, Luisa?
Ano, Nueva Vizcaya po.
Nueva Vizcaya. Kamusta kayo dyan? Umuulan ba dyan?
Hindi.
Wala pa akong binibigay. Pumapalakpak ka na.
Maaraw po.
Okay? Ah, hello? Ah, Luisa?
Hello po.
Oh, ano ginagawa nyo?
Naglalaro po ako.
Ano? Tiga ano kasi siya?
Na
Nueva Vizcaya. Ano ka mo? Napuputol ka. Ano ginagawa mo?
Nanonood po.
Ano?
Nanonood po.
Nanonood ka ng ano?
Wowowin.
Meron kang ten thousand bigay ng Frontrow! Oh, ano gusto mo sabihin sa Frontrow? Wowowin.
Salamat po sa Frontrow at saka sa Wowowin.
O, bukas may ten thousand ka na ha. Congratulations ha.
Apo, thank you po.
Okay. Okay, congratulations! Alright. O, yan. Sino yun? Si Luisa ng Nueva
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!